Pasensya ka na dyan kasi hindi ako mayaman. So, dito ka lang sa baba ng loft bed ko.
Shoutout nga pala sa Vargas family, Bacolod family in Culiat and Quezon City, and to my family of Altaheros and best friends trading, and to the Pares Overload sa Culiat in Acacia. At kay Nikki Trip, sa bag ko, thank you. At shoutout nga pala sa mga taga Dinalupihan Bataan, sa mga tropa. I'm back. I'm a working girl now. Shoutout sa pinsan ko, Ate Joyce, at sa mga nag-notif sa akin at nagbibigay ng hearts. Salamat sa suporta nyo. At shoutout nga pala sa CMDPS family. Salamat po sa prize na tumbler ko. At sa Aqua Plus ko, babe, thank you. I love you. I miss you, Uncle Oji. Please pray for my father and for my family wealth. And also for my health, guys. Shoutout sa mga kaibigan ko sa Boracay. Kayo nang bahala mag-ingat sa mga friends kong pumapasyal dyan. Dayo na lang sila ng dayo. Sana makabalik kami dyan. Salamat din sa mga sumusuporta ng Uncle's Invitation sa Lazada at Shopee. At sa nagla-like ng Lyrz Artwork Event at sa mga inquiries upcoming. Sana patuloy nating suportahan ang events ko, mostly for weekends. Nandito lang ako, ang inyong kaibigan, Lira Labasada. PM lang kayo sa inbox ko. By now, we keep grinding for the future. As long as we can strive to settle down. May pinagpapanata din ako para sa pamilya ko. Shoutout sa mga part ng Asebron family, Labasada family, Campos family, at sa mga part ng Viliro family and Padayo family and Bulado family in Zamboanga, Ipil, Cebu, and Masbate. Sana magkaisa tayong lahat at salamat kay Ma'am Girlie sa pag-guide sa akin. Sana maging maayos ang performance ko sa trabahong to as billing administrator. Thank you so much, guys, for having supports, having encouragement, at di niyo ako nalilimutan. At sa mga bumabati sa akin, and I'm going around, salamat ha. At sa mga classmates ko before sa ACT department, sa architecture department, at sa mga nakawork ko sa Netcorp, at sa mga offices sa Notary Public before.